Hi guys! Welcome back again to our channel. This is Irene in Aquila and Irene Vlogs. Pasensya na pala kayo kung ngayon lang ulit kami nakapag-vlog. Medyo na-busy lang at may mga importanteng inintindi for almost 3 to 4 months. Kung kayo po ay bago sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe at i-share nyo na rin sa mga friends nyo, lalo na yung mga nangangarap na makarating dito sa Canada at magkaroon kayo ng idea kung ano ang buhay dito sa Canada. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay ang proposed changes na ilalabas ngayong 2025 ng Government of Canada. Malaking pagbabago ito at malaking epekto sa mga foreign workers, lalo na sa mga kabayan natin na nandito na sa Canada at nagbabalak kunin ang kanilang mga asawa para makatulong sa kanila na magtrabaho at upang maibsan na rin yung lungkot na kanilang nararamdaman. So, umpisahan na natin kung ano ba ang malaking pagbabago na ito. A few months ago guys, Canada's Immigration Minister na si Mark Miller ay nag-announce na magkakaroon ng new eligibility criteria pagdating sa spousal open work permit at kanila pa itong hinigpitan. So ngayon guys, ang announcement na iyan ay in-announce na. Pero hindi pa nire-release, ilang buwan na yung nakalipas. So kamakailan nga lang, si Stephen Murans, isang Canadian lawyer, ay nagsiwalat ng mga dokumento galing sa IRCC kung saan nandoon nakasaad lahat ng detalye ng pwedeng pagbabago at ang kahalagahan noon, ang proposed changes na sinasabi ay may pirma na ni Minister Mark Miller. Ibig sabihin, ang posibleng pagbabago na ito ay naka-finalize na at pwedeng ipa-implement agad sa publiko sa lalong madaling panahon. Pwedeng sa makalawa, pwedeng sa isang buwan, pwede rin naman sa mga susunod pa na buwan. Pero bago tayo mag-dive in into details guys, at sa mga posibleng pagbabago, sa ngayon kasi ang mga spousal na mga nagtatrabaho or nandito na sa Canada, sa kahit na anong tier level job ay pwedeng makakuha ng spousal open work permit. Ibig sabihin po, kung ikaw ay nandito na at nagtatrabaho na sa Canada at meron kang work permit at ikaw ay may asawa na nasa Pilipinas or nasa ibang bansa, ang asawa mo ay eligible na makarating sa Canada at maging open work permit. At pwede rin siyang magtrabaho ng kahit na ilan as long as yung main applicant ng foreign national ay valid work permit. Kahit na 6 na buwan lamang ang nalalabi ng kanyang permit, pwede nyo pa rin itong i-apply. Or pwede nyo pa rin i-apply yung mga asawa nyo. Ayun yung kasalukuyang rules ng Canada sa spousal open work permit sa ngayon, guys. At dahil nga ang criteria na iyon ay napakadaling ma-meet at limpak-limpak na ang mga spouses ang nabibigyan ng spousal open work permit at nagsipagdatingan dito sa Canada nitong mga nagdaang taon, Ang Government of Canada ay may goal na pababain ang mga bilang ng mga temporary residents dahil sa biglaang paglobo ng population, pagtaas ng renta at mortgages, mga kakulangan sa bahay, pati na yung mga healthcare system dito guys, naaapektuhan na rin at iba pang mga issue na kinakaharap ngayon ng Canada. Kaya naman, binawasan at hinigpitan na ng Canada ang criteria sa pagpili ng mga spousal open work permit applications. Ayon sa proposal na pinirmahan ng minister, ang tanging tatanggapin lamang sa kasalukuyan ay ang mga spouses na nasa high-skilled occupations ang pwedeng maging eligible sa programa ng spousal open work permit. Meaning, ang mga nasa high-skilled job, ayun yung mga nasa tier 0, tier 1, tier 2, and tier 3. At yung tier 4 naman and tier 5 ay considered na nasa low-skilled job na sila. Pero nga ayun guys, pinahigpit pa ulit ito dahil itinaas na ito sa tier 0 and 1 na lamang. At yung mga essential jobs or high demand jobs. So ano ba yung mga example ng mga nasa tier 0? Yun yung mga nasa management and leadership level jobs. At ang tier 1 naman ay yung mga professional na nagtatrabaho kagaya ng doctors, lawyers, or computer programming, at saka yung mga scientist. At ang high demand jobs naman ay yung mga nagtatrabaho sa healthcare, construction, and trade jobs. So, gano'n na lamang kahigpit ang proposal na ito na tanging eligible na lamang ay ang mga nasa tier 0 and tier 1 and essential workers. Pero kung gusto nyong malaman guys kung saang category kayo nagfo-fall, pwede kayong mag-search sa Canada website para malaman nyo kung anong tier kayo or anong tier ang trabaho nyo ngayon. At ang isa pang pagbabago pala na pwedeng mangyari kapag pina-implement na itong proposal ay yung principal applicants or ang work permit holder ay valid lamang dapat at least 60 months para maging eligible ang spousal open work permit application. So, kahit na na-meet nyo yung unang criteria na nasa high-skilled occupation ka, pero below 16 months naman ang nakasaad sa work permit mo, ay posibleng hindi pa rin siya eligible or pwedeng ma-deny yung spousal open work permit application mo. So, kailangan 16 months above yung validity ng work permit mo. So, halimbawa, kung ang work permit mo ngayon ay valid pa until 7 months or more, meaning eligible ka pang mag-apply. Ito yung mga bagong rules na inintroduce sa spousal open work permit this coming 2025.
At yung tatlong malalaking pagbabago sa spousal open work permit eligibility na darating ay yung mga nabanggit ko kanina. So, i-repeat lang ulit natin. Una, wala na silang tatanggapin spousal open work permit application sa Tier 4 and 5 or low-skilled job. Pangalawa, ang tanging tatanggapin na lamang ay yung mga spousal na nasa Tier 0, Tier 1, or high demand job. At ang pangatlo guys is yung ang spousal open work permit ay pwedeng mag-apply kung yung work permit ng main applicant ay valid until or valid at least 16 months or more. So, ganun na kahigpit or ganun na magiging kahigpit ang proseso na ito. Kung sa tingin nyo guys ay eligible kayo na mag-apply ngayon, mag-apply na kayo sa lalong madaling panahon. Huwag nyo nang patagalin dahil anytime soon, pwede nang ipa-implement ang rules na ito ng Canada. At paalala lamang po, ang pagbabago na ito ay nasa proposal level pa lamang at hindi pa ito naipapatupad. So, maraming malulungkot, maraming maapektuhan, pero but it is what it is. So hanggang dito na lang po muna ang vlog namin. Hanggang sa mga susunod na video, huwag pong kalimutan mag-like, share, and subscribe to our channel, Akila and Irene, para lagi kayong updated sa mga kaganapan namin dito sa Canada. See you! Bye!